Okay. What's up guys? Yan po makikita nyo, tumumba na po yung poste dito sa amin. Kaya po walang kuryente. Yan. Keep safe po lahat. Mag-ingat po tayong lahat guys.
Panginoon, ang nais ko, kagandahan mo ay pagmasdan, ang pag-ibig mo sa kitugon. Kailan may di pababayaan sa'yo lamang matatagpuan, sa'yo lamang. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko, di nagbabago. Pangako
Tignan nyo to guys. Grabe, nakakatakot. Isang pagkakamali, isang malakas lang na hangin, babagsak to sa mga motorista. So, mag-iingat po tayo banda po dito. Sumabit lang po siya sa mismong cable po ng kuryente. Balikan po natin. Ayan po siya. Oh. Yes, guys. Ayan, mag-iingat po tayo banda po dito. Babagsak na po ito. Nakakatakot siya. And guys, sa panahon na to guys, ito yung best part na kailangan manalangin tayo. Pag-pray natin yung pamilya natin, mga kamag-anakan natin, yung mga kababayan natin na sana okay lang lahat, no? Walang nasaktan, walang grabing nangyari sa bawat isa. Panalangin natin na sana matapos na.
Ayan po, bumagsak na po yung ano. Tumama po siya sa cable ng kuryente. Ayan.